Kaibigan, kung isa kang diabetic na mayroon ding komplikasyon sa puso, kaibigan, pakinggan nyo, kaibigan, ang kwento ko dahil lang sa dalawang tinapay ay nadala ako sa emergency room, mga kaibigan. Dahil medyo mataas na ang aking blood sugar, kumain pa tayo ng dalawang tinapay kaya tumaas, no? So ang nangyari, ayan, lumapot ang ating dugo, kaya nag-react ang ating puso dahil nga siyempre mayroon na tayong problema sa puso. So nahirapan na akong maghinga, no? At malakas na ang kalabog. Talagang parang nagtatakbuhan ng mga kabayo sa aking dibdib, no? So dala ng hindi na kinaya ng aking dibdib yung sobrang lapot, no, ng dugo dahil nga tumaas, umabot ng around 270, no? So makikita nyo dyan, mga kaibigan, dahil nag-review ako, ipapakita ko yung tinapay na aking ni-review dito, no? So ito ay result lang ng aking katawan sa tinapay na aking kinain, no? So magkaiba-iba tayo ng kondisyon. Kaya ang isinishare ko lang sa inyo, mga kaibigan, yung nangyari sa akin, no? So talagang dapat ay nagre-review ako araw-araw. Kaya lang, last Saturday yan nangyari. So ngayon ay Lunes, pangalawang Lunes na, no? Kaya isang linggo mahigit nang nakakaraan. Kaya ngayon lang ako ulit naglakas loob na mag-vlog dahil ipapakita ko lang sa inyo yung kinain natin na nagpataas ng ating blood sugar at nagpataas ng ating blood pressure, at the same time nagpakalabog ng ating dibdib, no? So ito, papakita ko sa inyo yung ating na-review, mga kaibigan. Ayan. Kaibigan, isa ka bang diabetic na kumakain nitong tinatawag na mushroom bread, mga kaibigan? Kung isa ka dyan, kaibigan, ngayon samahan niyo ako dahil aalamin natin, ano, kung ilan ang magiging glycemic load sa loob ng 2 oras, no, nitong dalawang mushroom bread. Ayan. Nabibili natin to kahit saang bakery, mga kaibigan, no? So, ayan. So, pero bago tayo kumain, magsusukat muna ako ng aking blood sugar. Okay? So, ito na. Ayan, kaibigan. Nakikita ba dyan? Ayan. Okay. So, yan ang ating blood sugar. 137 milligram per deciliter, mga kaibigan, no? So, mayroon tayong nakain na labag sa ating sistema, <laughs> sa ating karamdaman. Kaya yun, no? Kaya laging mag-iingat sa kinakain, okay? So, ito na, kakainin natin. 137 milligram per deciliter ang ating blood sugar ngayon. Kakain tayo ng mushroom bread, mga kaibigan. Ayan.
<clears throat> Ayan, mga kaibigan, natapos tayo kumain 4:35 ng hapon, no? So mamayang 5:35 ng hapon, susukatin natin ang ating blood sugar para makuha natin yung increase ng ating blood sugar after tayo kumain ng mushroom bread sa loob ng isang oras, mga kaibigan. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, mga kaibigan, huwag mo rin kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pindutin mo yung notification bell, no? Para ma-notify ka kung sakaling may mga bago tayong upload na video patungkol sa mga kinakain natin, kaibigan, okay? Ayan, mga kaibigan, no? 5:35 na ng hapon. Kita nyo dyan? Okay? So, isang oras na after tayo kumain ng dalawang pirasong mushroom bread, mga kaibigan. So, malalaman natin ngayon kung ilan ang increase ng aking blood sugar. 137 milligram per deciliter bago tayo kumain. Ngayon ay titingnan natin. Ito na. Yan. So, nakikita ba dyan? Yan. Okay. Okay, so yan ang ating blood sugar ngayon. 137 milligram per deciliter kanina bago kumain. Ngayon ay 216, mga kaibigan. Dalawang pirasong mushrooms yun, no? So 79 milligram per deciliter ang increase ng ating blood sugar sa pagkain lang ng dalawang pirasong mushrooms bread, mga kaibigan. So ingat-ingat po sa pagkain ng tinapay. Hindi lang mataas ang sugar noon, yung carbohydrates ay sobrang taas din yan, okay? So maraming maraming salamat. Huwag niyo rin kalimutang mag-like, mag-subscribe, mag-share ng ating video para malaman ng iba, mga kaibigan, na ganun talaga kataas ang epekto sa atin, no? Ng mga pagkain hindi natin alam na mataas pala ang blood sugar. Ayan, no? So huwag niyong kalimutan, lahat ng sobra ay delikado sa katawan, no? So kung gusto mong kumain, siguro ay isang piraso lang. Ayan. So maraming salamat po.